Hi guys! Ngayon pupunta tayo sa Landers. So, samahan niyo ako mag-grocery and tingnan natin kung ano yung mga mabibili natin. Wala akong grocery list. Kung ano lang yung makita namin, tsaka yung tingin namin essentials. So, pupunta kami sa branch, Landers branch na UP Town sa may QC. So, samahan niyo kami. Card. So, and ito, kailangan mo to para makapasok sa Landers. Tingnan natin anong mabibili natin. Ng mga microwave. Ito, ay hindi. Tough Mama. Ito yung ginagamit namin sa bahay. So, 1.5 lang. Okay naman siya so far. Air fryer, oh, ang ganda. Aesthetic.
7,000. Ano yan? Air fryer.
Air fryer.
Magkano? 5,000? Hindi, 5,000 ito.
Ang gaming chair. Hindi pala yan yung price. Mga chairs din. Oh, pwede ito. Sakto sa undas. Camping chair. 4-3. Gusto mo to? Tingin ka nga.
2XL.
Mukhang malaki naman.
Kano?
Meron isang furnitures dito. Pag sa Japan, akala mo soft drinks. Ito, lalo na to. Laking budol nito. Akala mo orange drink.
Ayun, parang nakalagay. 10% alcohol.
Okay.
Ata. Hindi natin sure.
Hindi, 10% eh. 10% orange juice. <laughs> Ang isang Yakult. Ang lalim na niya.
Ito, tandaan lang. Tama siya.
Yeah. Okay, 94.
Bawang. Wala nang bawang.
Parang kailangan ko ng sitaw. Ay, ganito.
Punta tayo sa konti.
Hindi ko yun.
Yung
Hello, members. Together, let's keep Landers clean and safe. Avoid drinking and eating inside the shopping area. Have a good day.
adobo kasi. Ayun din, tabaw. Gawa na na kaya ako.
Shishi.
Ah, dalawa.
Oo.
Gusto niya mag-steak. Ito, carrot cake. What's that?
Chop kimchi. May unchop pala niyan.
Ah, talaga?
Oo.
Diyan, laki nun.
Oo.
Bumili pala kami kanina.
Ano pa? Ano mga dyan?
Kakaldereta kami. May tomato paste naman. Carrots.
17 na yung pinakamura nila.
Parang sama na nito ah.
Yan yung pinakamura.
May tama na to eh.
Organic yung nandun.
Oh, option 2, 270, 6.
Ano pa? Patatas?
Sige, patatas.
Ito lang.
Hindi naman masisira agad yan.
Pastries. Ayan. 6 pieces. Ayan. Ay, patingin mo, galaw. 99 lang. Okay, it's on sale.
Parang mas mura.
Ano yung mas mura? Magkano?
Dalawa. Ah, ready to heat. No need to thaw.
Huh?
Huh? Ah, smoke na kasi siya.
Hindi.
Luto na.
Okay. Ano to?
Kunin ko. Kasi bakit?
Ayaw.
Lapit ko sa camera.
Oh.
Grabe naman.
Sa baby pig. Sa literal pig.
Ano mas mura? Yung, ito yung Wagyu.
3,000.
A5 pala siya.
Tsaka na pag ano,
Pag kaya na natin magtapo ng ganyan.
pag may views na ako. <laughs> Pag monetization na.
Ito talaga to, no?
Ha? Tingnan mo nga yung grains. Dang, panalo. <laughs> Pinasok ko na.
Ang may ilaw.
Cheese, yung may mozzarella.
Oo. Tapos may yung ang tawag doon?
Ano yun?
Sweet corn. Yun.
Merienda lang?
Oo. Yung nilalagyan ng ano, powder.
Ano powder? Ay, yung cheese corn.
Oo. Cheese corn.
O, saan ka makakabili ng cheese?
Dito. Mozzarella.
Kunin mo na yung mozzarella. Tayo mozzarella. Kasi gusto niya yung sweet corn. Ito yung nawakan ko kanina. 213. Wala pa mas mura. Ito, 192. Try mo yun. Kaming bigas. No? Wala na kaming bigas.
Ito puro branded yung bigas dito.
Walang mga ano, no?
May SNR na brand. Wala ah. Ito talaga. Golden Grain.
700, ano yung, ito, 5 kilo. Japanese. 428. Ah, okay. Sige, hanap ka pa. Lagay mo dito. Sa ilalim.
Ano, i-ano mo na.
Huh?
Arrange mo na lang.
Hindi pwede sa ilalim?
Ito, ano.
Kasalo, ang ganda pang regalo to. 27 lang. 50% off.
Buong buo. 1.7. Bigat. May maliliit din. 1,000. Biglang sumingit yung Coca-Cola na yan ah.
Hindi, kaya pa yan.
Oh.
Yes po. Okay.
Ang bigas. Meron pala kaming raffle entry. Drop box. Game. Okay. Hanap na kami ng dinner.